Panibagong araw na naman, mga dudes. Welcome to my vlogs. Sobrang init pa rin ng araw ngayon kahit malapit ang hapon. Naisipan namin na bumili ng ulam namin ngayong hapunan. Gusto niya kasi magginisan ng sitaw. Ako naman, isdang paksiw. Tulad din ng dati, lalakaran namin na papuntang Allied. Ito kasagaran ginagawa namin ni Missus kapag bumibili kami ng ulam. Dahil sa sobrang init, natatawanan na kami ni Missus dahil ang balat namin nasusunog daw. Sunog na daan tapos susunugin pa sa magkabati ako na. <laughs> Iba na talaga panahon ngayon, Lods. Kahit hapon na parang tanghali pa rin kahit ang araw, masakit sa balat. Ito habang naglalakad kami, tumamasta namin itong mga hotel dito malapit dito sa amin. Kaya naisipan ko kung saan na dito lang kami pa bugnaw. Pinipili ko si Missus kung ayaw niya sa Bella Vista Hostel. Meron man dito na Goldberry, malapit yan. Ito sa tulad sa. Kaya basta ga, ganahan niyo mag-stay in Reo. Yan, malapit talaga yan. Tapos malapit pa sa kalsada. Tapos madali pa mapahanap. Kaya ito, aasawan na pa napapandohan ng gamot. Kaya ang talaga, Lods. At nang makarating kami sa Allied, mga Lod, syempre, ang unahan namin bilhin, ang sangkap tulad ng baboy. Then sinamahan na rin namin ng itlog para ulam namin bukas ng umaga. Bumili na kami ng baboy na tamang-tama lang na pangsubak namin sa sitaw. Sarado ang pikas na tindahan, kaya doon kami sa kabilang tindahan bibili ng mga gulay. Pero bago kami bumili ng gulay, dadaan muna kami sa bilihan ng mga isda. Ito, mga lods, tingnan nyo, ang dami mga isda. Bali, ang pinili namin dyan ng isda sa bato, masarap siyang paksiwit, guys. Hindi ko na nakuha ang pagbili ng kosita, mga sangkap. Kaya uhaw ako, uminom ako ng juice. Sabi, Lods, uhaw kayo, ang init kaya. Nang matapos kami bumili ng isda at mga sangkap, binalikan namin ang karne baboy dahil iniwan namin to kanina. O, tingnan niyo District Princess, ang ganda ng pahiyo.
Every day.
At ngayon, balik na naman kami sa init, guys. Ano, lakad na naman. Ito, mabili namin ah. Para sa hapunan namin ngayong gabi. Diba? Ganda. Meron din dito seven eleven, guys. Oh. Kung meron kayong bibilhin dyan, ah, bumili lang kayo seven eleven. Kaya lakad pa more. So paglakad namin, di pwede makalimutan ang point five challenge namin. Tingnan niyo, Lods, ah. Sa ibang lugar, merong Lovers Lane. Dito sa amin, merong Couples Hills.
Pwede nga.
Ngayon, Lods. Grabe. Tungas dire. Yan, no? Nawasawan ako, nahihirapan no umakyat. Ako, cute lang. Yan. Tingnan niyo, guys. Hanap-hanap yung may. Niya surya mo di Disney Princess. Wow, I like it. Bali, nasa looban ng aming bahay, Lods. Ah, papasok yan. Bali, porcelain liko sa kaliwa. Ya, pagdating namin dito, yan, makikita mo si Mama. Then, ayan mo Jumiga. Ano po si Majimbo, nakabata na, dinasawa ng silig na. So, mag-ready na kami sa aming pagluto. Inutusan ko na siya magbalat ng mga lamas. Yan. Then, ako na itsa sa paksiw. So, nagawa na lahat. So, ako na nagluluto ani. Yan. Ako naganda mag-isda dire. So, lalagyan ko na siya ng lamas, guys. Na hiniwa ni Kuya. Kinailangan ng sili, ah, bawang, at sibuyas. Napakasimpleng luto lang, guys. Yan na ang gagawin nyo. Lagyan ng paminta pampalasa, suka, then ang last tubig, guys. Yan. Ako pag nagpapaksiw, guys, dapat mayroong maraming sabaw. Yan ang luto ko na paksiw. Yung mahilig sa sabaw, guys, dadamihan mo talaga ang paglagay ng sabaw. Pero yung iba, hindi nila gusto. So ako, gusto talaga may sabaw kaya ito, lalagyan ko ng tubig. Yung tamang-tama lang ang sabaw na hindi po ma magiging pinuwa ang labas. Sa akin, ang bet ko, yung medyo parat-parat ng konti. You know, para medyo may twist gamay ba. Aslo na medyo parat-parat. Yan ang paksiw na ginagawa ko, guys, kung ako ang nagluluto. Para sa akin, madali itong lutuin. Niya, simple kayo, walay hassle ba? Pwede lagi tulugan yun mo, guys. So, natapos ko na, ako yung ihain na. Oh, meron, mm, may pasi-pasipa ba, di ba? So, relax na konti. Pinatutulugan gamay ba? Mga fifteen minutes yan. Naigo lang mo buka lang isda, mawang kaslo. Okay na pais na yan, guys. Yan ang recipe ng paksiw ko, guys. Hindi na namin nabidyohan yung pagluto ng sitaw ni Missus So, after ani, dahil kumulo na, so, okay na. Naghihintay na sila sa lamisa. So, pagtingnan ko, okay na, pais na, luto na. Pwede na nahain. Thumbs up, okay na, guys. So, kain na tayo, guys. Thank you for watching, guys, ha. Salamat sa suporta. Thank you sa viewing sa akong videos. Bye-bye!